Ah, dami.
Matinik ka ba?
Ayun, good morning mga master. Gano'n lang kami, mag-try kami maglambat dyan sa may laot. Ito yung gagamitin namin lambat. Traditional fishing. Kasama ko si Kuya o Uncle. Parehas na lang yan. <laughs> Uncle Mark. Ano to, batik ka naman inisid to nung araw. Yan yung mga isa sa tauhan ng mga malalaking bangka doon sa ano, sa puerto. Dito lang kami mag-area, sa ano lang, sa mababaw. Ito, wala pang ano to. Mga hanggang ano lang to, hanggang balikat lang, wala pa nga yata. Yan, lambat.
Kalma.
Ah, area tayo.
Isda.
Ganito ang trabaho ko noon, mga master, nung high school ako. Taga-lambat, taga-busero. Ngayon ko lang ulit na experience to.
Tagal-tagal din ano.
Mga after 20 years din siguro.
Ano na naman.
Wala tayo. Saglit lang naman to eh. Tapos mamaya makita nyo kung anong gagawin namin dito. Basta naranasan mo na yung trabaho.
Alam na alam mo talaga.
Oo, madali na lang anuhin to, balikan. Pero pag hindi mo naranasan, <laughs> kamot ka ng siko mo.
Mahirap ano.
<laughs> Okay.
Malapit na.
Ito na, patapos na.
Sa ano mo, may pa mo.
Ah, huwag natin bulabugin. Okay. Ano tayo? Saan yung timbog natin? Ito, may ano, may ano. May parang nakahulma na bao sa dulo ng kawayan. Ito yung gagamitin namin pambulabog. Ah, subukan ko nga kung marunong pa ako. Baka malaglag ako sa bangka nito ah.
Kahit nandiyan ka na sa ano, sa kasko magbulabog. Sige.
Okay na. O, bira tayo, bira. Grabe, talbog yung dagat. <laughs> Kung ikaw yung isda dyan sa ilalim, ayaw ko lang kung hindi ka magtakbo. <laughs> Check natin yung lambat kung merong huli.
Tanggalin na kaagad natin, oh.
Oo.
Sige.
Ako na sa taas para
Sige. Ako magtanggal dito sa ilalim.
wala mga sabi. Ang galing mo. Tingnan mo, mga makauwi ka, may pakita mo yan doon sa ano, walang may mag ano ng mga barka.
Ah. Yung nakawala ka na sana, nakuha ka pa.
Ang laki nito.
<laughs>
Ang ganda pa. Lalo na pagprito.
Hindi, magtulong na lang ako magtanggal.
Tagal-tagal. Pabaluan.
Apang. Ganito lang yan magtanggal mga master. Hanapin nyo lang yung ano dito. Ito, may mga ano yan. Pumasok kasi yan siya dyan. Papunta doon sa kabila. Tapos, ito isa to sa ano. FYI, ito sa isa sa mga masakit makatinik to. Kaya ako nag-iingat dito. Ito. Kanuping. Pag ganitong ano, lumagpas na yung ulo, pwede yan palusutin na lang.
Ngayon yung lumusot ah. Masyadong malaki ata yung lambat. Masyadong maliit. Yun yung huli namin, no? Lambat.
Uy, matili ka ba ya?
Ah, dami. Mga 15 to 20 kilos yata to, dalawang area.
Ito malaki oh. Malaki ng isda.